Another day, another mini vlog mga mare. Tara, samahan niyo po ako at panoorin niyo po hanggang dulo. Pero bago yun ay baka hindi ka pa nakapalaw ay papalaw naman po. Salamat! Ito nga pala ay kaganapan kahapon mga mare, araw ng linggo, kaya naman nung kinaumagahan ay nagpunta nga kami sa church para sa Sunday service. At kahapon ay catch up at mga sharing ng mga napag-aralan namin ng buong February. After ng mga sharing at kaunting pulong mga mare, eto naganap naman nga ang aming konting salo-salo o boodle fight. Ang pinagsalu-saluhan nga namin dyan ay munggo, pansit, ginataang papaya, meron ding spaghetti, puto, pati na rin minatamis na saging. Salamat po Lord diyan sa mga pagkain na aming pinagsalusaluhan. Eto, dahil pagkatapos ng church ay meron pa kaming sunod na pupuntahan mga mare, kaya naman tanging spaghetti lang ang aming kinain. Nga din si Iyah mga mare, alam nyo naman na paborito nga din na ng spaghetti. Pagkagaling sa church mga mare, eto, dito naman nga kami sunod nagpunta sa may binyagan at opo, kainan na naman. Bago magpatuloy ay shoutout po pala muna diyan kay Kuya Pungay. Shoutout din po diyan sa kanyang asawa na napakasarap magluto at nagluto ng mga pagkain diyan sa handaan. Eto, dahil napadaan na din naman ako dun sa lamesa mga mare, kaya naman napadukot na nga ako ng isang Shanghai. Andito na nga tayo sa exciting part mga mare, sorry na po agad sa mga matatakam. Yan nga pala ang handa diyan sa binyagan mga mare, o di ba pagkakaraming putahe? Eh dahil expired nga yung kanipisan ng aking mukha mga mare ng oras na yan, kaya naman titikman nga natin iyang lahat. Pero bago yon, shoutout muna dito sa ama ng may pabinyag. Salamat po sa pag-invite. Eto, nakakuha na nga ako ng pagkain namin ni Iyah mga mare at kokonti nga yung kinuha ko dahil nga nabusog ako sa spaghetti na kinain ko sa church. Kagaling sa may binyagan mga mare, eto, umalis naman nga kami ng ate ni Daddy dahil nga bibili kami ng cake. Day din kasi kahapon ng mama ni Daddy mga mare at ang sabi niya ay surprise daw namin ng mama niya. Dahilan na nga lang kami sa mama ni Daddy mga mare na may kukuhanin ako sa L B C kahit wala naman. Ito na nga yung cake na napili namin mga mare at share nga si Daddy pati ang ate niya sa pagbilinan. Pagkagaling sa may Goldilocks mga mare, eto, nagpunta naman nga kami ng palengke para nga ibili yung mama ni Daddy ng bulaklak. Bilin din kasi ni Daddy iyan mga mare na gusto niya nga daw bilhan ng bulaklak ay yung kanyang mama. O diba na pagka-sweet na anak mga mare, dapat lang naman talaga dahil yung mama na nga lang ang meron sila at wala na nga yung kanyang papa. At isa pa, minsan lang naman ang birthday sa isang taon mga mare, kaya naman deserve ng kanyang mama iyan nga ibibigay namin na surprise. Ito, fast forward mga mare, na andito na nga tayo sa exciting part at nagulat pa nga ako dahil nilagyan pa pala ng blindfold yung mama ni Daddy. Ah, ayan at pakapakapa nga siya pagpasok ng bahay. Ayan, pagtanggal nga ng blindfold mga mare, ay kitang-kita ko naman talaga yung tuwa nga sa kanyang mata. At nakakatuwa din dahil naging successful nga ang aming pa-surprise para sa kanyang birthday. Ayan lang muna for today's video. Huwag mong kalimutan na i-follow ako para updated ka sa mga vlogs ko. At makikishare na rin po nitong aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!